Okay guys, ayan, medyo dumadami na ulit yung manok natin. Meron tayong apat dyan na dumalaga, yung mga itim. Tsaka dalawang lalaki. Tsaka itong isang inahin natin dito. Yung puti hindi yan sa atin. <laughs> Lalaki na sila guys. Yung apat na yung gawin natin inahin para dumami ulit. Lalo't na may feeds na tayo para sa kanila. Sarap ng maraming alaga guys. Dati nun may mahigit 200 akong native na manok. Kaso nagkasakit yung iba. Kaya naubos yung mga manok natin. Kaya start ulit guys. Krrrk! Lapit na mangitlog yung mga itim guys. Maliit itong nanay nila.